Paraan daw para malabanan ang katiwalian ay ang pagdedeklara ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N taon-taon ng mga opisyal pati ng kawani ng gobyerno. Kaya naman, mas mabusisi at mas detalyado na ah, na ipatutupad ng Silver o Civil Service Commission ang bagong form, ika nga, ng S A L N. Pero kini-question na ito ngayon ng ilang mambabatas. Nakatutok si Sherrie Ann Torres.
Mahigpit na iniuutos ng Saligang Batas na dapat maghain ng taunang S A L N ang lahat ng opisyal at kawani ng gobyerno. Sa S A L N, kailangan ideklara ang lahat ng ari-arian, savings at investment, pati na kung sino pa sa mga kamag-anak ang nasa gobyerno. Sinusumpaan ang S A L N, kaya ibig sabihin dapat tama at totoo ang nakadeklara rito.
Tracker ito eh. It is a uh, instrument to track the wealth of a public uh, employee or official. Uh, kanya yearly para makikita mo kung ano yung trend ng kanyang accumulation ng kanyang properties. Mahalaga ito para malaman din natin kung ang isang tao ba ang kanyang uh, yaman nakakalap ay nagmumula sa legal uh, na pamamaraan.
Bukod sa Saligang Batas, may dalawa pang batas patungkol sa paghahain ng tama at totoong S A L N. Ang Republic Act thirty nineteen o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees o R A sixty-seven thirteen.
In the S A L N, uh, it has been considered as a medium to, uh, to stave off corruption. Kung unlawfully acquired ito, then you are looking at corruption.
Sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona ngayon, nakatutok ang prosecution panel sa mga isinumiteng S A L N nito. Ang alegasyon, di raw tugma ang mga idineklara ni Corona sa S A L N niya kumpara sa mga nakitang pera raw niya sa iba't ibang bank account. Ang mga abogado ni Corona naniniwala naman na kaya nilang itama ang akusasyon laban sa Chief Justice sa tamang panahon. At sa ilalim naman daw ng batas, pwedeng itama ang mga kulang o maling declaration. Sa storya ng Vera Files, binanggit ang ilang desisyon ng Korte Suprema patungkol sa hindi tamang pag-file ng S A L N. Pagpapatunay na dapat siniseryoso ang paghain ng S A L N. Taong twenty eleven, nasibak sa pwesto ang isang regional director ng Bureau of Internal Revenue dahil sa hindi niya pagdeklara sa S A L N ng laman ng ilang bank account niya. Noong nineteen ninety-seven naman, isang court interpreter sa isang regional trial court sa Davao ang natanggal din sa serbisyo at di nakakuha ng retirement benefits dahil sa hindi niya pagdeklara ng pag-aaring stall sa isang palengke. Paalala ng Korte Suprema sa desisyong ito na inaasahan sa lahat ng opisyal at kawani ng gobyerno na maging tapat at may integridad, lalo na yung mga nasa hudikatura. Sa pagsasaliksik ng G M A News Research, lumalabas na mula taong nineteen ninety-five may limampu't walong kaso ang naisampa ng Ombudsman sa Sandiganbayan dahil sa hindi tamang pagdeklara sa kanilang S A L N. Sa limampu't walong kaso, apatnapu't dalawa ang tapos na at labing-anim ang dinidinig pa.
Sa mga natapos ng kaso, dalawampu't dalawa dito napawalang sala ang akusadong opisyal ng gobyerno. Walo ang nadismiss ang kaso. Pitong kaso, winidraw ng ombudsman. Dalawang kaso lang ang nagresulta sa pagka-convict ng akusado. Dahil dito, dinagdagan ng Civil Service Commission ang mga dapat sagutan sa S A L N form. Kaya ganito na ang bagong S A L N na para sa taong twenty eleven na isusumite ngayong taon. Sa bagong S A L N form, kailangan ipaliwanag kung nakuha ang ari-arian nung single pa o nung may asawa na. Dapat din detalyado kung saan nakuha ang ari-arian. Mas detalyado rin ang patungkol sa gross income at kailangan isama ang halaga ng gastos at binabayarang income tax.
Sa aming bagong guidelines, kung meron kang ganun na pag-aari o meron kang inutang sa bangko, no? For example, one million worth of a property, nagbayad ka sa inutang mo sa bangko, one hundred thousand pa lang yung nababayaran mo. Ilalagay mo yung nine hundred thousand mo sa liability dito sa S A L N form.
Bagamat obligado ang isang S A L N filer na punuin ng impormasyon gaya ng assessed value at current fair market value, mas tinitignan daw sa puntong ito ang acquisition cost ng isang ari-arian, sabi ni Duque.
Hindi kasi malinaw sa batas eh. Hindi malinaw sa batas. So kaya nga gumagawa tayo ng mga ganitong guidelines para mas malinaw.
Ang bagong porma ng S A L N agad namang kwinestyon ng ilang mambabatas, kaya nakatakda silang kausapin ng C S C sa mga susunod na araw. Sherrie Ann Torres, Nakatutok, twenty-four Oras.